What's up mga kaayos, maligayang pagdating sa Ayos Movie Recap. Ngayon magre-recap tayo ng isang sci-fi thriller na pelikula na pinamagatang Geostorm ipinalabas noong 2017. Ang pelikula ay nagsisimula sa mga sakuna na nangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo na patuloy na lumala ang sakuna hanggang sa nawasak nito ang lahat ng sangkatauhan. Kung kaya't may isang world meeting na dinaluhan ng 17 bansa, ang pulong ay nagresulta sa desisyon na bumuo ng isang satellite na lumalaban sa iba't ibang epekto mula sa kalawakan. Ang proyekto ay pinangalan ng Dutch Boy at dinisenyo ng isang scientist na nagngangalang Jake Lawson, ngunit si Jake ay sinubukan ng ilang mga kaso na siya mismo hindi naramdamang committed. Ang team niya sa space station ay mapapalitan din pero hindi pumayag si Jake dahil alam niyang napakaganda ng kakayahan ng kasalukuyang team. Ang desisyon ng korte ay pinatigil si Jake mula sa Dutch Boy Project kung saan siya ang nagdisenyo. Samantala, pinalitan siya ni Max Lawson ang kanyang sariling kapatid. Makalipas ang 3 taon ay nakita ang mga tropa na naggalugad sa disyerto sa Afghanistan kung saan ang init ay umabot sa 49 degrees Celsius. Nagulat sila, sa harapan nila ay may isang baryo na napapaligiran ng nyebe at nang tingnan nila ito, ang mga taga-nayon ay nagyelo sa lamig. Kaya naman ito ay naging talakayan sa mga opisyal ng gobyerno na nagsasaad na ang insidente ay napakaseryoso na naisip nila na maaaring ito ay dulot ng pinsala sa Dutch Boy kaya't nagyeyelo ang lahat ng naroon. Humiling si Max na magpadala ng mga tao sa Dutch Boy para sa inspection kasama ang orihinal na Dutch Boy designer na si Jake Lawson. Ang kahilingan ni Max ay inaprobahan naman ng presidente at sinuportahan siya ni Leonard Decombe, ang kalihim ng estado. Si Max ay nakipagkita kay Jake na nakatira sa simpleng bahay na matatagpuan sa tabing dagat. Ipinaliwanag ni Max na may problema ang Dutch Boy at hiniling sa kanyang kapatid na tingnan ito. Disappointed si Jake kasi pagkatapos matanggal, 3 taon na ang nakalipas na wala din ang kanyang asawa dahil naghiwalay sila kaya tumanggi si Jake na bumalik sa Dutch Boy. Ngunit si Jake mismo ay hindi maaaring balewalain ang Dutch Boy at sa pagmumulit ni Max ay sa wakas pumayag si Jake na pumunta doon. Sa sumunod na eksena, sa ibang lugar sa Hong Kong, ang panahon ay naging napakainit at biglang nagkaroon ng pagsabog ng mainit na lava at apoy sa kahabaan ng kalsada na sumisira sa lahat ng bagay, ngunit biglang bumaba ang temperatura ng napakababa at ito ay naging malamig. Sa sumunod na eksena, nagpaalam si Jake sa kanyang anak na babae na siya ay pupunta sa outer space upang tingnan ang Dutch Boy. Habang inihahatid ang anak pabalik sa bahay ng kanyang ina, ang batang babae ay tila hindi sumasang-ayon na umalis ang kanyang ama dahil siya ay natatakot na baka hindi na makabalik ang kanyang ama sa lupa. Ipinaliwanag naman ito ni Jake na walang ibang makakapag-ayos ng Dutch Boy kung hindi siya lamang. Naintindihan naman ito ng kanyang anak at sa wakas si Jake ay ready na para pumunta sa Dutch Boy.
Ang Dutch Boy ay libu-libong satellite na konektado sa isa't isa at may tungkuling protektahan ang mundo mula sa iba't ibang pag-atake mula sa labas. Ang libu-libong satellite ay kinokontrol mula sa space station kung saan aalis si Jake. Pagdating doon ay sinalubong si Jake ng punong siyentipiko na nagngangalang Ute Fassbinder. Habang nasa lupa si Max, tinawagan siya ng isang taong nagngangalang Chiang Long na nagsasabing naniniwala siya na ang mga pangyayari sa Hong Kong ay hindi natural na sakuna kundi mga bagay na sadyang kinokontrol ng isang taong nasa Dutch Boy at sa tansya niya, ito ay dahil hindi kaya ng satellite na dapat na nagpoprotekta sa lugar ng Hong Kong. Sinubukan ni Chiang Lang na i-access ang satellite pero ito ay access denied. Si Max ay may sekretong ugnayan sa President's Chief of Security at agad naman niyang sinabi kay Jake na nasa Dutch Boy ang tungkol sa posibilidad. Makikilala na sana ni Max si Chiang Lang pero nung tatawid na si Chiang Long ay bigla siyang tinulak ng hindi kilalang lalaki kaya nabangga siya ng kotse at namatay on the spot, pero bago namatay si Chiang Long ay may sinabi siya kay Max tungkol sa Project Chaos. Pagkatapos ng insidente ay nagpadala din si Jake ng isang mensahe kay Max na nadiskubre niya ang mataas na antas ng sabotahe sa gobyerno at sinabihan si Max na huwag magtiwala sa sinuman. Pagkatapos ay humiling si Max sa kanyang kaibigan na tulungan siyang malaman ang tungkol sa kaguluhan sa proyekto na matagal nang pinag-usapan kanina. Sa kasamaang palad hindi sila makakuha ng access at yung malalapit lang sa presidente ang pwede makakuha ng access sa data. Kaya naman si Max ay nagmamakaawa sa girlfriend niya, ang Chief of Security Staff ng Pangulo, na makakuha ng access sa data. Nung una ito ay tumanggi dahil ito ay isang malaking paglabag, ngunit sa huli ay nakumbinsi din siya ni Max. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Max na may nangyayari talagang mali. Samantala, sina Jake at Ute ay sinusubukan din na alamin kung ano ang nangyari. Pagkatapos ay binuksan nila ang isang locker na naglalaman ng mga kopya ng lahat ng data ng satellite at lumalabas na totoo na may virus na nagpapa-freeze sa mga taga-baryo sa Afghanistan. Sa kabilang banda ay na-unlock ni Max ang Project Chaos data na nagpapakita na may nag-hack sa Dutch Boy para gumawa ng armas na magdudulot ng kapahamakan sa buong mundo at paksain ang milyon-milyong mga tao. Sa sumunod na eksena, nagpadala ng mensahe si Max kay Jake at sinabi ni Jake na inaasahan na niya itong mangyayari na mawawala ng kontrol ang mga bagay-bagay kung magkakaroon ng pakikialam sa politika. Samantala, ang tanging makaka-access ng data ng Dutch Boy ay ang presidente lamang, kung kaya't naghinala si Jake na ang salarin ay ang pangulo na ginagawa niya upang maalis ang lahat ng kanyang mga kaaway, ngunit maaari rin na na-frame up lamang ang presidente. Sinabihan ni Jake si Max na alamin ang passcode ng presidente. Pagkatapos may balita na kumalat na ang virus kung saan-saan, bilang ebidensya ng paglitaw ng mga sakuna na nangyari sa maraming lugar sa Japan.
May napakalubhang pangyayari ang naganap, bumagsak ang naglalakihang tipak ng yelo sa lugar at naging sanhi ito ng pagkawasak ng kapaligiran. Sa kabilang dako, sa Brazil ay nagkaroon ng matinding pagbabago sa temperatura na naging sanhi ng pag-freeze agad ng dagat at ng mga tao sa paligid. Sinikap ni Jake na pigilan ang mga insidenteng ito na lumala. Sinubukan niya na bagsakan ng isang bagong satellite ang isang satellite na naapektuhan na ng virus at sa wakas ang pagsisikap ay matagumpay dahil ang kalamidad sa lupa na kasalukuyang nangyayari ay huminto, subalit may isa pang mas kakilakilabot na bagay ang lilitaw kung saan sa loob ng isang oras ay magkakaroon ng geostorm na magdudulot ng tuloy-tuloy na mga sakuna sa buong mundo. Sa sumunod na eksena, sinusubukan pa ring makuha ni Max ang access code ng Pangulo at humingi siya ng tulong sa pamamagitan ng pagsasabi ng problema sa isang taong pinagkakatiwalaan niya na nagngangalang Deckham. Ang problema pala ay hindi numeric code dahil mabubuksan lang ang access gamit ang 10 daliri ng presidente at dalawang mata. Si Deckham ay makakatulong lang kay Max na makipagkita sa presidente at sinabi niya na pumasok si Max sa isang kwarto pero pagpasok ni Max sa kwarto ay agad niyang tinutukan ng baril at buti na lang ay nagmintis ang kanyang tira. Agad na tumakbo si Max palayo doon at pumasok sa kwarto kung saan gaganapin ang presidential campaign. Sa space station ang mga bagay-bagay ay mas magulo dahil biglang ipinapakita ng system na malapit nang mapahamak ang space station. Sinabi rin ni Jake sa lahat na iligtas ang sarili sa pamamagitan ng pagsakay sa eroplano at aalis agad mula doon pero may isang tao na ayaw sumama. Sa katunayan ay may hinala din si Jake na ang taong iyon, ang inutusan na isabotahe ang istasyon kapalit ng 1,000 times na sweldo. Biglang natumba ang tao dahil biglang nabasag ang salamin sa likod niya, kaya naman tuluyang nakatakas si Jake doon at lumala na nga ang mga pangyayari sa mundo. Kahit may thunderstorm kung nasaan si Max at ang kanyang girlfriend, nagawa pa rin nilang dalhin ang presidente at ipaliwanag ang sitwasyon. Ipinaliwanag ni Max na ang lahat ng ito ay nangyayari dahil kay Deckham, dahil gusto nitong sirain ang lahat ng kanyang mga kaaway. Si Deckham ay gustong maging presidente matapos ang kasalukuyang pangulo ay mamatay at gustong bumuo ng isang bagong kaayusan ayon sa ninanais nito na ang virus ay lalaganap upang ang buong mundo ay tatamaan ng mga kalamidad. Sa India nagkaroon ng napakalakas na buhawi, habang sa Russia ay nagkaroon ng matinding pagbabago sa temperatura na biglang uminit na naging dahilan ng pagkatunaw ng snow roon. Sa Saudi Arabia naman ay nagkaroon ng napakalaking tsunami na sumira sa mga syudad at nagwasak ng matataas na gusali. Habang sa kabilang banda, ang dating asawa at anak ni Jake ay labis na nag-aalala at nagpanik sa lahat ng mga sakuna na nagaganap, lalo na kung nasaan na si Jake.
Maging ang space station ay nasisira na din, kaya't ang mga tao sa space station ay tumakbo papunta sa eroplano para iligtas ang kanilang mga sarili. Ngunit nagpasya si Jake na manatili doon dahil kung nakuha ni Max ang access code ng presidente ay kailangan niyang i-activate kaagad ang Dutch Boy sa pamamagitan ng manual. Samantala, nagawa ng girlfriend ni Max na ma-paralyze si Deckham, kaya naaresto si Deckham ng mga pulis. Sobrang nadismaya ang presidente sa ginawa ni Deckham na nagresulta sa pagkamatay ng maraming tao. Kalaunan ay binigyan ng presidente ng access code si Max para ipadala kay Jake bago pa lumala ang mga pangyayari. Si Max na nakakaalam sa balak ng kanyang kapatid na isakripisyo ang kanyang sarili sa kalawakan. Tumanggi at naghihinayang si Max dahil pinalitan niya ang kanyang kapatid 3 taon na ang nakakaraan sa proyekto ng Dutch Boy at si Jake mismo ay hindi nagsisisi sa lahat ng nangyari sa kanya at hiniling lamang niya kay Max na alagaan ang kanyang anak na babae na manatili sa kanyang buhay. Pagkatapos ay agad niyang itinigil ang aktibidad ng Dutch Boy habang ang buong istasyon ay nawasak. Nakita ng anak ni Jake ang balita ng pagkasira ng space station ngunit patuloy na umaasa na mabubuhay ang kanyang ama. Nang bubuksan na ni Jake ang control room ay mali pala ang code na ipinasok at hindi mabuksan ang kwarto. Ngunit maswerte pa rin siya dahil hindi pala umalis doon si Ute at nagpasya na samahan si Jake para tulungan siya. Noong mga oras na iyon ang pagwasak ng Geostorm ay may isang minuto na lamang ang natitira, na pinatutunayan ang lalong nakakatakot na estado ng mundo. Sa kasalukuyan ang lahat ng mga satellite ay pinapatay kung saan pagkatapos i-shutdown ng system ay agad na mag-restart sa pag-asa na sirain ang lahat ng mga virus. Sa wakas ang aksyon ay naging successful at ang Dutch Boy na bumalik sa paggana tulad ng dapat pagprotekta sa Earth. Sa kasamaang palad ang istasyon ay nawasak at napakaliit ng tsansa na makaligtas pa sila. Ngunit sadyang napakaswerte nila dahil nakakita pa sila ng isang natitirang satellite na maaari nilang sakyan at nadagdagan ang kanilang pagkakataong mabuhay. Napuno ng kalungkutan ang mga tao sa lupa na nakakakilala kay Jake dahil sa pagkawasak ng space station at iniisip nila na patay na si Jake pero biglang may liwanag sa langit na parang humihingi ng tulong. Ito na pala ang satellite na sinasakyan ni Jake at Ute. Agad silang nailigtas ng eroplanong naglalaman ng station crew na unang nailigtas nila. Ang mga tripulante sa lupa ay labis na nagtatalon sa tuwa at nagpapasalamat na sa wakas ay nailigtas na sina Jake at Ute. Bukod pa rito ay humupa na ang mga ganitong kalamidad at unti-unting bumalik sa normal ang sitwasyon. Lahat ng tao sa mundo ay labis din ang pasasalamat sa pagtigil ng lahat ng mga sakuna na naganap. Kahit na nandoon pa rin ang kalungkutan dahil hindi naman maliit ang naging mga biktima pero at least nailigtas nila ang ibang mga biktima at dito na nagtatapos ang ating pelikula. Maraming salamat mga kaayos, God bless.